Yan po, ligtas sa madlang sakuna. Palangin, panalangin at usalin. Ano po, San, San Miguel Arcangel, Luzon. Tapos pag may ano po, ganyan, cross, sign of cross kayo, Ehipto, na ra, laog bag katyas iparumbas. Yan. So ito isa pa rin, oh. Yan. Salin nyo lang po yan bago kayo lumabas ng bahay.